Sayang oh, hindi na naman ako umabot sa rasyon. Daming tao.
Ne, sa'yo na lang to, oh. Pero huwag ka na lang maingay sa iba na inabutan kita, ha?
Sige po, anghel po kayo.
Ingat ka, ha?
Salamat po. <laughs> Siguro matutuwa si inay. Pinakita niya to. <laughs>
Akin na yan! Bigay mo sa akin yan!
Hindi pwede. Para sa amin to ng nanay ko. Pumila ka kapag gusto mo ng rasyon.
Bakit? Ikaw ba pumila? Nakita kita kanina, inabot lang sa'yo yan. Di mo nang pinaghirapan, kaya akin na yan!
Akin to! Para sa amin to ng nanay ko.
Hoy! Bakit sinasaktan mo ang anak ko, ha? Sinasabi ko na nga ba eh. Kung gaano kaitim ang balat mo, pati ugali mo. Iliit mo pa, basagulera ka na.
Hindi po ako nag-umpisa. Siya po talaga nag-umpisa.
Mga kasama, alam niyo ba anong ginawa nitong batang lamang lupa? Gumagamit siya ng palakasan para makakuha ng rasyon. Payag ba kayo ng ganon? Yan!
Sige! Subukan mo saktan ang anak ko, magkakamatay tayo lahat dito! Ano, ha? Ano? Ano? Ha?